Ayan, dito tayo kumuha ng papaya. Papaya na tanim nanay. Dito tayo sumungkit kanina. Ang dami niyang bunga. Kaso maliit pero okay naman siya. Yan. Ilang beses na rin kami dito nakakuha ng kanyang bunga. Yun, oh. Ito yan sa gilid ng aming bahay. Oh. Papaya. Swak ito talaga sa tinola. Ayan. Hmm. Ayan, dito tayo kumuha ng papaya. Pang ulam. Ulam, ulam, tinola. At ito na yung papaya kanina na nakuha ko. Nalinisan ko na, na-slice na. Tapunan ng balat yan, oh. Oh. Sarap pa kainin. Ito luto na. Ito crunchy. Tamis kaya ito. Hmm. Tinikman ko kanina, tamis niya. Hmm. Ito, ito, ito. Ito, ito, tikman natin. Hmm. Tamis. Hmm. <laughs> Kain ko nga yung sarap. Hmm. Ito yung, ito yung malunggay. Tamis na ano, ng papaya. Hmm. Pwede rin namin dagdagan yan. Yung lumang malunggay na malunggay na sa amin. Hmm. Hmm. Tamis kapayas. Mm-hmm. Hmm. Uh-uh. <laughs> Iyaw na manok si nanay, wala kami pang ulam.
Mm. Buti na lang, buti na lang may naiwan pang manok si nanay. Mm. Ayaw lang kapag walang ulam. Ihaw lang ng manok. Kuha tayo ng malunggay. Dagdagan daw ng malunggay dun. Yung fresh na malunggay. Kunin natin yung sa punuan. Yun. Blessings, oh. Buyag na. Tumaba ang ma- malunggay nanay, oh. Taba na siya. Ba? Yan, oh, malunggay yan, oh. Hmm. Doon pa, oh. Ito malunggay din, oh. Oh. Tumaba siya kasi umulan na. Yung tag-init parang ano siya eh. May mga ano din, may mga dahon pero parang malanta. Ito yung ganda niya, oh. May bunga na, oh. Kulang na. Ayan pa, oh. Yung malunggay ni nanay. Mga tanim yan nanay na malunggay. Hmm. Ito pa, oh. Hmm. Kuha tayo. Paisahog dun sa ano, sa tinola. Abutin natin. Ayan. Hmm. Ang malunggay. Ang malunggay ni nanay. Fresh na malunggay from the backyard. Ayun. Ayan, nakakuha na tayo ng malunggay na fresh. Habang si nanay dyan, oh. Nag-ano pa. Kanyang manok. Oh, malunggay tayo na fresh dito. Yan, himaymayin na natin to. Yung malunggay. Hugasan ko na rin to. Konti lang kasi mayroon na sa plastic, oh. Ito. Oh. Mm-mm. Ay. Lemongrass. And lemongrass. Gisa na si mother. Oh. Aha.
Hindi mo lang luto na eh.
Uy, no, ba balin-balinan pa ni mo yang.
Grabe na kaito lang tabi.
Hmm, wala ko na yung ginano.
Para mas save, iniwan na ito. Next naman yun para sa next na ulam. Ito, may next naman. Ah, yan.
Hindi ako na
Habang nagigisa si nanay doon, ay maghimay, maghimay ng malunggay. Hmm. Yeah. Ayan na. Lagyan na yan ng papaya. Hmm. May papaya pa na hinog. Ito yun yung malunggay na nahimay na natin. Ayan. Ito, fresh. Galing sa backyard ni nanay. Tanim ni nanay. Hmm. Panghuli. Panghuli na ito lagay. Yung naluto na lahat no, yung manok at saka ano, saka papaya. Yun. Ilagay na. Yan. Okay, open natin. Charan! Yan. Ayun, oh, kumukulo na siya. Oh.
Kapag ano na, malambot na yan ang laman at saka ang papaya, kinalagyan na ng malunggay. Yay! Luto na! Luto na ang tinola ala mother, ala nanay. Ay, kinuha ng nanay yung ano, yung atay at saka batikulon. Ito. Yan, batikulon yan. Ito batikulon to. Ang sarap to. Ito yung atay. Ito. Oh. Ang sarap-sarap nito. Oh. Oh. Oh, kain tayo. Tayo ng tinola. Mm. Itong sa akin. Yan. Okay, tuto. <laughs> Pinag-ano na ito.
Ah, lang ang yung pakpak.
<clears throat> Mm. Eh, eh, sukat mo na. Para isa di ka pakpak ako. Ah, mong gyapon. Ito, pakpak doon sa kanya. Hmm. Ang bango niya kasi nilagyan ko na kanina ng ano. Nakalimutan yung tanglad.
Nakaon ko.
Hmm. Oh, yun. Ang sarap. Oh. Uh, ganda talaga kapag fresh. Kain tayo. Kaon na si nanay. Kain, kain. Ba, higop to sa baw. Wow. Yan. Sampat ka sa maulan na ano, na panahon ang tinola. Tinola na may luto na ang papaya.
Uslan na ng kapayas kung gagmay-gagmay.
Hmm? Ate Chelsea, kain no? Ate Chelsea.
Uslan na ng kapayas kung gagmay.
Yeah. Mga kwan? Hmm. Hmm.
Ay, pwede ko lang tayo isunod ng kanon.
Ah, pwede na lang. Wala na lang nimo kinukuhan.
Hmm.
Sayaw. Hmm. Maya lang kami.
Mama mo ya?
Busog pa sa kami. Karon sa makaon ka na.
Hmm.
Doon siya.
Kwarto. Tulog.
Kain. Kain tayo. Hmm. Nanay, kinamot lang ah. Sarap magkamay. <laughs> Pagit sa bawa. Hmm. Hmm? Sakto, tamang-tama gitu, umulan sa labas. Hmm.
Okay. Tinola, kain tayo. Hmm. Oh.
Gawa nga dyan ang mama ni Kailan.
Kain tayo. Tinolang manok. Tinolang manok ala nanay. Hmm. Ayan. Kain.